Maulan na Pasko. Mumura pu ing Pasko. O, nasa Leo. Pampanga College. Primark. Primark Macabebe. Ito yung ginagawa, yung project namin. Halos nakaplatada na sa harap at sa loob. Sa gilid na lang. Gilid at likod. Yung hindi pa. Yung malaking ano ito, malaking fixed glass na meron ako nin. Jel. Ya, bali, pagkatapos ng Pasko, may pasok. So, bali, yung gilid, yung dalawang gilid, yung hindi pa. Yung bali, ano, makapal yung platada kasi nakahulog para matuwid kapag pininturahan. Bali, nasa ano, nakakalagitnaan ng bahay yung ano, yung platada dito. Bali, makapal kasi, nawala sa hulog yung ano, yung asintada.
Tapos wala yung sa kabila naman. Nga, bali, natapos ko na yung pinaka kalahati ng bahay dito. Hanggang dito. Yung pinakaplatada. Yan, pamisik mong manipis. Para kumapit siya yung guy. Pati ka ng poste. Yan, dito lang yung walang platad sa gilid na kalahati. Titingin tayo ng ano, ng ampalaya.
Na pare, buru pare.
Oh, buru.
Buru sa, no?
Na, may kuwano di maragul eh.
Ali buru, tagang buru nga pa niya.
Oo, yan kumakapin ka, no? Taning
Kaya kami, di ba ito buru kami, kita kari, kita harap kami sa duran, kari kapala.
Buru, wa, burung gayasan.
Oo, sige, papagay, ala paro, basta.
Tsura la rin paro, mabangil. Yan, oh. Ay, wala na yung bungang iba dito. Ano, ginawa na ng ano, ng nagtatrabaho. Yan, mga dalawang linggo, isang linggo, may ano na naman ito. May bunga na naman na malaki.
Ali be, basta labas sa may dalawang pari. Kaya ito sa may patagay.
Oh, meron pa dito nakatago.
Kahit ang
Sa gilid ay kaplatada na namin. Bali, kaya makapal ito, ginagamit na namin yung tansi. Yung nahulog na mga semento ay pinapako para magamit uli. Sayang kasi. Dala mu ken, Sel, eh. Ay, guide. Diyan. Dala mu ken, ken babo. Dala mu ken babo ne. Yan, bali makapal yung platada. Para tuwid na tuwid.
Bali, isang araw na lang ay, dalawang araw na lang ay ano na, New Year, New Year's Day. Yan, spandrel na lang yung ano, tapos yung canopy dito. Pag natapos yung spandrel ay pwede nang ilagay yung mga canopy para makabit namin yung spandrel bago ilagay yung canopy niya. Tinanim namin na ampalaya. May bunga na. Ito yung ampalaya. Bali, may bunga na ito. Ito na yung tinanim namin, mga one, wala pa atang 1 month o 1 month. Bali, meron siyang bunga. Ayan. Kukunin natin yung isa para kahit na sawsawan lang. Meron dito eh. Meron pa dito. Yan. Ito. Tignan natin ito. Para may ano tayo. Sawsawan o kaya pwede nga ito isa kahit isa lang. Yan, pwede na ito. Malaki-laki na. Maliliit. Ito, iba yung kulay niya. Medyo maputla. Parang ano, mistisa. Nagtanim din si boss dito ng mga ano, ng mga kalamansi na may bunga na. Tapos ano ito siguro, kung avocado siguro ito. Tapos mangga. Ito na lang hindi naplada sa gilid. Binigyan ako ng Alfonso ng kumpare ko. Marami daw binigay sa kanya kaya binigyan ako ng isa.
Tuloy, may tuloy na akong party, oh.
Happy birthday, amo.
Yang panyaliya mu kay. Nilaga. Nilaga kami.
Nilagang mais.
Meron.
Oh, i-give to ko, Tito Melvin.
Kaya mo rin yung
Give it to Tito Melvin. Another. Tapos, ito mga bills.
Okay, thank you.
Oy, muli na. Wala. Sir, muli na.
Give it to Diesel. Give it to Diesel. Give it. Give it to him.
Amo na.
Ano, di ka kasuga?
Oh, lumalo ka pa kayo.
Give to them. Di ba sabi mo you give them?
Ay, yes, ano?
Yan. Oh, thank you, thank you.
Oh, you give to Tito. You give to Tito your
Thank you. Happy New Year.
Happy New Year, guys. Another one.
Thank you, thank you.
Happy New Year. Get one.
Seryoso. Abalugbugan na nini kaya. Abalugbugan na nini.
Happy New Year. Hindi pa kaya ni
Wala pa, pare Posong na.
Wala pa. Oh, you give to Tito.
Pipunta lang na tayo karang barya. Kaya pala ito, ano na ko. Pare Posong, ah. Dinan tang barya na.
Papaswerte gold lang ay halal.
No, yan, barya.
Oh, you give to Tito Posong.
May pabigay na ano, pabigay na bonus at bigas. <laughs> At bigas yung boss namin. Bali, ito yung parang Christmas party na pampa, ano lang.
Anta, makalus ng barangay kaya, barya.
Kalus na po.
Paswerte naman dito sa bahay.
You give to Tito Banyo. Tito Banyo.